Amazing morning, everyone! Ako po ang inyong nag-iisang Barley Queen, si Miss Maritoni Fernandez. Kaya po ako gumagawa ng video ngayon is dahil dumating po sa aking atensyon na meron tayong mga slight problems sa mga bumibili ng ating mga products, lalong-lalo na po yung ating amazing pure barley na 100% galing sa Australia. Ako po ay inyong nag-iisang sole supplier at ako po ang naniniguro na ang ating barley ay nanggagaling sa walang ibang lugar kung hindi ang ating beautiful 100% organic GMO-free na farm sa Australia. Ngayon po, ang ating SRP is 1,000 pesos per box. Neto na po yun. So make sure na kapag kayo po ay bumibili, hindi kayo bumibili ng mas mura doon. Lalong-lalo na po sa mga online platform. Sa mga Lazada, sa mga, at kung saan man na iba-ibang platform sa atin dyan sa Pilipinas. Dahil marami pong fake na nadidistribute ngayon. Ang sasabihin ko lang po sa inyo is importante na kapag bibili po kayo ng produkto natin, hihingan nyo po ang mga distributor ng ID. Dahil lahat po ng legitimate distributor ng IAM Worldwide, eh meron po silang identification na pwedeng ipakita sa inyo na sila po ay tunay at miyembro talaga ng IAM Worldwide. Kapag wala po sila nun, eh wag po kayong bibili sa kanila. It's very dangerous and not advisable to be buying from online platforms. Why? Because we don't know who or what they are selling. Baka lalo lang pong makasama sa inyo yan at alam niyo po na ang ating barley is talagang nakakaganda ng nakakaginhawa ng katawan at ng kalusugan. So please, again, I'm reminding you, do not sacrifice quality for price. And to become a lifetime member, all you need to do is sign up to become a distributor. Hindi naman po kamahalan. You can choose your own package. And once you're a member, you will get all the discounts up to 50-60% off. And ang maganda po doon is kapag po kami ay biglang nagkakaroon ng promo once in a while, makaka-benefit po kayo from all of that as well. That's all I just wanted to say, that I hope that you continue to spread hope, continue to spread good health to everyone, lalo na po ngayong mahirap ang panahon sa ating bansa. Marami pong naghihirap, lalo na after the pandemic. Marami pong nawala ng trabaho. I hope that you find another source of income and a way to help your loved ones by becoming a conduit to a better future for everyone by becoming members of IAM Worldwide.
Where there is hope, there is love. And remember, that is what we stand for in IAM Worldwide. This is coming from your Barley Queen here in London. Malapit na akong umuwi. I miss you all. God bless us all. To God be all the glory.